Maika Rivera nagsalita tungkol sa relasyon ng ex-boyfriend niyang si Bobby Ray at Zeinab Harake. Nagsalita na ang former GirlTrends member na si Maika Rivera hinggil sa relasyon ng ex-boyfriend niyang si Bobby Ray Parks Jr. sa YouTube vlogger na si Zeinab Harake. Sa pamamagitan ng video sa TikTok, ibinahagi ni Maika ang saloobin sa pagkakaroon muli ng girlfriend ni Bobby matapos magwakas ang kanilang relasyon nang nagtagal din ng ilang taon. Ayon kay Maika, matagal na siyang kinukulit ng netizens na magbigay ng reaksyon sa relasyong Bobby at Zeinab matapos itong isapubliko ng dalawa noong May 8, 2023. "I'm sure matagal nyo na itong hinihintay, itong question na to," panimula ni Maika habang itinuturo ang komento ng netizen na ano po masasabi niyo sa couple na sina Ray Parks at Zeinab. Ayon sa dancer-actress, masaya siya kung anong relasyon mayroon ngayon sina Bobby at Zeinab. Aniya, "I'm genuinely happy for them. It doesn't really matter what I think. It doesn't matter." Dagdag pa niya, "I'm happy that they're happy, that's it." Ang pahayag na ito ni Maika ay umani ng positibong komento mula sa netizens. Marami sa netizens ang humanga sa pagiging mature at hindi umano toxic ni Maika. Komento ng isang netizen, "Yay, proving that women can be happy for other women." Saad pa ng isa, "Ganito dapat, hindi yung toxic na ex na mang-aaway pa ng present." Sabi pa ng isa, "Mukha naman kasi talagang naka-move on na siya at masaya na siya ngayon." Dagdag pa ng isa, "This kind of mindset of a woman makes them more beautiful." And that's it for today's video. Thank you for watching. Please don't forget to subscribe, like, and share for more showbiz updates. Bye!